Wala pa'y nakasaka sa langit nanaog gikan sa langit, ang Anak sa Tao. Ingon nga giisa ni Moses didto sa kamingawan ang bitin buta ang Anak sa katapusan. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhi. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron sa pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daygon ikaw, O Kristo.
Maligmang lingkod, maayong buntag, maayong magandang tanghali sa inyong lahat.
Magandang tanghali, Father.
Pasensya na kayo sa boses ko, bagong nagbibinata na. <laughs> Isog ning ubuha kay musukol og pari. So ngayon, bukas fiesta din sa Our Lady of Sorrows. So ngayon, fiesta sa cross, sa pagpasakit sa ating Panginoong Hesukristo. So ngayon, ating pagmuni-munihan itong doktrina ng simbahan sa CCC 609. Ito yung sinabi ng simbahan. So sabay tayong mag-reflect sa salita ng ating simbahan, sa aral nating simbahan in relation to the suffering of Jesus in the cross. Sabi ng simbahan, by embracing His human heart, the Father's love for men, Jesus loved them to the end. John chapter 13 verse 1. So ang pag-ibig ni Kristo hanggang dulo na walang katapusan. Yan din ang pag-ibig ng Diyos Ama sa ating lahat. Kung lagi nating ilagay yan sa ating isipan, hindi tayo mawala ng pag-asa. Bakit? May being na higit pa. May isang persona, higit sa tatlong persona na nagmahal sa ating lahat. Ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Kung hindi ka man iniibig sa mga magulang mo, merong Diyos, ating Ama, no? Na higit pa nga ang pag-ibig.
niya sa pag-ibig mo sa sarili mo. So, yan ang source sa ating self-worth. Dapat doon natin ibabatay. At patuloy tayo. Ito, sabi ng simbahan, for the greater love has no man than this, that a man lay down his life for his friends. John chapter 15 verse 13. Tinanong ni Kristo ang mga apostol, ano ba yung pinakamalaking pag-ibig na maibigay mo sa kaibigan mo? Sabi ni Kristo, ang pinakamalaking pag-ibig na handa kang magpakamatay sa iyong kaibigan. So kita ninyo, nagpakamatay siya without purpose, kundi yung suffering niya has meaning, has purpose, no? Out of love, for the sake of our salvation, no? Hindi basta-basta yung ginagawa ni Kristo. So the greater love ang inilaan niya sa atin, ang pinakita niya sa atin, no? Grabe. So, lahat ng problema natin, kapag dadalhin natin sa harap ng cross, maka-inspire sa atin, makakonsole, siya lang makakonsole sa atin. Noong isang araw, last week, may rayuma si Father Darwin, no, sakit ng tuhod ko. At yung ina-anointing ko, anointing of the sick, sabi niya, Father, may rayuma ako. Ngayong nag-anointing din, meron din. Sabi ko, nakarelate na ako sa iyo. <laughs> And then, just embrace your illness. Alam nyo, nawala na yung rayuma ko. At sabi ko sa Panginoon, katulad ng dasal ni St. John of the Cross, Lord, kung kaunti lang itong suffering ko, pwede mo ba dagdagan? Nag-try ako. <clears throat> Lord, isa lang yung may rayuma ko. Pwede dalawahin mo? Pinagaling ako ngayon, no? So ngayon naman yung ubo ko. <laughs> Oh, so pinagaling yung rayuma, meron na namang ubo. <laughs> So embrace your illness and make a loving self-offering of all your crosses like Jesus. Si Kristo, hindi siya nag-complain sa Ama. Bakit ako? Bakit hindi ang emperador? Bakit ako? Bakit hindi ang mga Pariseo? Bakit ako? Bakit hindi ang mga Saduseo ipako sa krus? Bakit ako? He never complained.
He do a loving self-offering for all His crosses. Gayon din, tayo na nandito. Dapat ialay natin yung mga utang natin sa Panginoon. Huwag kang mawala ng pag-asa. Lord, give me enlightenment, guidance na nabaon ako sa utang ngayon, pero sa sunod na mga araw, hindi na. Mabayaran ko na yan, no? Lord, give me guidance and enlightenment. So, ang hingin natin sa Panginoon, hindi healing. Secondary lang po yun. Ang hingin natin sa Panginoon, yung lakas. Lord, give me strength for a specific problem that I am facing. Give me strength, O Lord, of the specific trials that I am facing now. Lord, hindi ko na naintindihan yung pamilya ko. Lord, hindi ko na naintindihan yung sarili ko. Huwag kang mag-ask na, Lord, masulbad ng tanya ko problema. No. Give me enough strength. Bakit? Yung krus mo ay ginawa yan not to destroy you, but to strengthen you. Not to destroy you, but to establish you. Not to destroy you, but to learn lessons out from it. So wag mong i-complain sa Panginoon. Be grateful of your cross. Be grateful of your kining ubo. Thank you, Lord. Ubo ko. Pero wa may mumisa, ako yung mumisa. <laughs> So thank you, Lord. Everything, be grateful in everything. Amen? Thank you, Lord, na possess ko, Lord. <laughs> Thank you, Lord, na oppress ko, Lord. Thank you, Lord, na biktima ko barang, Lord. Thank you, Lord. You have reason beyond my human reason. So let us search and contemplate the divine reason of the Lord. Kung wala kayang pagsubok mo, saan ka nga ngayon? Hindi tayo magkakita. Hindi ka makatikais. <laughs> So it is the divine reason. Let us search the divine logic of God. And by searching it and finding it, it is the source of our inspiration. Amen? So, sabi ng mga tao na si Kristo daw ay biktima sa divine child abuse.
Si Kristo daw ay biktima sa divine child abuse. Ang Ama, dahil sa Ama, mga sadistic itong Ama, sabi nila. Itong Diyos Ama, sadista. Natutuwa siya na i-torture yung kanyang anak. Therefore, guilty ang Diyos Ama sa divine child abuse. Totoo ba yun? Hindi. Before answering that accusation against the Father, ipatuloy muna natin pagbasa ang CCC 606. Sabi dito, in suffering and death, His humanity became the free and perfect instrument of His divine love, which desires the salvation of all men. So katong iyang paglansang sa krus, mao to'y instrument of His perfect instrument, not ordinary instrument. Mao to'y pinakahingpit nga instrument, perfect instrument of divine love, which desires the salvation of men. Kung dito buhaton sa Ginoo, wa pa'y manaluwas until now. Kung hindi yun gagawin ng anak, hanggang sa mga oras na ito, wala pang naligtas. No? So ang Diyos Ama nagplano, si Kristo ang nag-realize, at patuloy natin. Indeed, out of love for His Father, Jesus freely accepted, take note, freely accepted His passion and death. So sabi niya sa John chapter 10 verse 18, "No one takes my life from me, but I lay it down for my own will." So walang makapagpatay sa akin, pero magpakamatay ako. It is my own will. Hindi fuerza. Hindi siya not out of coercion, but out of free will. Si Kristo. John chapter 10 verse 18. Hence the sovereign freedom of God's Son as He went out to His death. So hindi siya pinilit. So ang sagot natin sa accusation nila na it is a divine child abuse, dili, hindi yan totoo. Dahil ang ginawa ni Kristo, voluntary self-offering the Son out of pure love. Hindi siya pinersa sa Ama.
Kundi voluntary self-offering of the Son out of pure love. No? So, hindi po yun aksidente din. Hindi yun accidents. It is divine plan by God. Kapag hindi gawin sa Panginoon dahil yung nasaktan natin ay infinite, tayo ay finite lang, hindi sapat. Lahat ng pagsisikap natin to satisfy the justice of God. Bakit? Ang nasaktan natin is eternal. Tayo ay temporal lang. Kailangan may gagawa din sa ating in behalf of us, eternal person. So, ang nagbayad sa atin, eternal din, si Kristo, para mabayaran natin yung eternal damage sa una nating mga magulang. So, kahit tayong lahat magsagawa ng kabutihan, hindi sapat to compensate the eternal damage of our sins. Kailangan may eternal being na mag-offer para maibigay natin yung divine justice. Si Kristo na ang nagbayad sa ating lahat. So eternal damage has been paid by eternal nature of Jesus Christ. Human and divine nature ni Kristo. So hindi lang isang nature ni Kristo, dalawa, two natures, human and divine. So it is not a divine child abuse, but it is the divine justice of God demands it. So grabe ang Diyos, no? Siya yung nasaktan, siya din yung nagpasakit sa ating lahat. So itong celebration natin sa kapistahan sa Triumphant Cross, the Triumph of the Cross, ay magbigay sa atin ng inspirasyon na hindi tayo mawala ng pag-asa. Lahat ng mga pagsubok natin, lahat ng mga trials natin, lahat ng mga difficulties natin, lahat ng mga sakit natin, illnesses, let us offer it to the Lord every day. Not only every day, but every moment of the day. Lord, thank you, Lord. Hindi ko naintindihan bakit nangyari ito sa akin. But thank you, Lord. I am grateful with this. Because hindi ko maintindihan ngayon, pero maiintindihan ko sa sunod na mga araw. Kung hindi ko man maintindihan sa sunod na mga araw, sa ibang buhay, maintindihan ko ito. <laughs> Dahil we will be perfect before God in His kingdom. Hindi tayo makapasok doon without perfection. At sa pamamagitan ng mga sacraments, we will be perfect to the grace of God. So pasensya na kayo, walang pari ngayon for confession dahil fiesta ngayon. Sinusubukan ko ang cathedral, marami daw mga fiesta ngayon dahil sa Santa Cruz, no, the Triumph of the Cross, September 14. At sa araw na ito, patuloy natin sasagutin yung divine child abuse. How can a loving God send His Son to be tortured and killed? Paano natin ma-reconcile ng Diyos Ama ay puno ng pag-ibig na pinadala niya yung anak niya para i-torture at patayin? Isn't that divine abuse? A father punishing his innocent son instead a guilty people? Dapat tayo ang managot. Pero yun ang sagot. Finite po tayo, temporal being tayo. So, eternal yung nasaktan natin. Kaya tayo magkaisa na mag-suffer sa krus, hindi sapat. So, kailangan, sabi ni St. Thomas, eternal yung magbabayad dahil eternal yung na-offend. So, eternal God yung nasaktan, so magbayad eternal din. So, kaya nga, pinano ng Diyos Ama para masuffice yung divine justice ng Panginoon. Dahil kung tayo magbabayad, hindi sapat. Naintindihan ninyo? Dahil ordinaryo lang tayo, temporaryo lang tayo. Si Kristo ay eternal being, divine Son of God. So sa kanyang pagpasakit, na-compensate ang divine justice. Nabayaran yung divine justice. So patuloy. Ito yung sagot. Catholic response, the Father did not punish Jesus against His will. Jesus is a Son of God. He is co-equal, co-substantial with the Father. So, patas sila. No? Hindi mataas ang Ama sa anak. Hindi mataas ang anak sa Ama. In their divine nature, they are equal. They are co-substantial. Walang lamang sa kanila. But in relation to human nature ni Kristo, lamang ang Ama. Okay? In His divine nature, sa pagka-Diyos niya, patas sila.
His death was freely chosen. No one takes my life from me, but I lay it down of my own accord, on my own will. Tingnan nyo, hindi siya pinwersa sa amahan. Kusang loob ni Kristo. Willing siya na siya ang ransom for eternal compensation sa eternal damage sa una nating mga magulang at sa ating lahat ng mga kasalanan. So the passion is not an act of violence from the Father toward the Son. It is the Son's loving self-offering in perfect unity with the Father's will. No? Hindi po yun violente. Bakit? Nagka, ano sila? Oh. Ini-offer ni Kristo, loving self-offering, lahat ng torture niya, lahat ng pain niya, lahat ng suffering niya sa cross, inaalay niya loving self-offering without an element of anger, without element of revenge, but pure love. Grabe, no? So yan ang example ni Kristo na binibigay niya sa ating lahat na sumusunod sa Kanya. So the Trinity is one God, the three persons, and not three separate beings. What Jesus did on the cross was not doing violence to God, but God entering into our suffering and overcoming it from within. Ang ganda. No? So it is not a violence by God. It is a participation of the divinity of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bakit? Nagsuffer din ang Ama through His Son. Dahil hindi sila dalawang Diyos. Isa lang yung pagka-Diyos nila. No? Ang persona, second person nagsuffer, but the Father joined the pain of the Son. So paano maging si Kristo lang nagsasuffer? Pati ang Diyos Ama shared the suffering of Jesus. Even the Holy Spirit shared the same suffering of Jesus because they have one nature, God. So they share their pain, they share their suffering. So therefore, hindi lang ang Diyos Anak ang nagsuffer. Pati na din ang Diyos Ama. Pati na din ang Diyos na Espiritu Santo. They shared because they shared one divinity. No? So it is not a divine child abuse. Patuloy.
God, through Jesus, God entering into our suffering. So, nag-share siya sa ating pain, sa ating trials, sa ating mga kasakitan, sa ating mga kalungkutan. He shared our human suffering and, sabi, overcoming it from within. So, kita ninyo, nalampasan niya lahat sa pagdaan niya sa pain and suffering in the cross. No? Sana po tayo nandito, iaalay natin lahat sa Kanya yung hindi natin naiintindihan, yung mga family members natin hindi naiintindihan, i-offer natin sa Panginoon. Yung sarili natin na hindi natin naiintindihan, iaalay natin lahat sa Panginoon. At ang santo ngayon, si Saint, isang martir, si Saint Crescentius of Rome. Crescentius of Rome, 11 years old, batang-bata. Pinugutan siya ng ulo sa emperador. Bakit? Naniwala siya kay Kristo. Sino ba 11 years old ngayon? No? May 11 years old ba kayo na anak ngayon? No? 11 years old, pinatay si emperador. At ito yung sayings niya. Ang ganda ng sayings niya. Even if I am small, ulitin ko, even if I am small, my love for Jesus is bigger than any emperor. Wow. 11 years old. Ulitin ko ha. Even if I am small, bata pa ako, my love for Jesus is bigger than any emperor. Hindi siya natatakot. Bakit ito niya nasabi? Because Saint Crescentius shared the guidance and inspiration of Jesus on the cross. So araw-araw, magsishare ako ng mga sayings sa mga martir para maging yan na po yung gabay natin buong araw. So ngayong isi-share ko po yung ilan na mga quotes nila para ma-inspire tayo lahat na magpatuloy despite sa mga challenges na ating hinaharap araw-araw. Amen?